Ilang beses ka nang nagigising sa hating gabi para lang umihi? Ramdam mo ba ang pagod at panghihina sa umaga dahil putol-putol ang tulog mo, masakit sa katawan? Hindi ba naku? Huwag kang mag-alala. Hindi ka nag-iisa. Marami sa ating edad ang nakakaranas nito. At madalas iniisip natin na bahagi na lang ito ng pagtanda. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na hindi ito kailangang maging ganoon? Paano kung may limang simpleng pagkakamali tayong nagagawa na nagdudulot pala nito? At kapag naitama natin ang mga ito, pwede nating tuluyang mawala ang pagbangon sa gabi para umihi. Dito sa video na ito, tatalakayin natin ang limang karaniwang pagkakamali na madalas nating hindi napapansin na nagiging sanhi ng madalas na pag-ihi sa gabi. Hindi ito tungkol sa komplikadong gamutan, kundi sa mga simpleng pagbabago sa ating araw-araw na gawi at kung paano natin pakikinggan ang ating katawan. Manatili hanggang sa huli dahil may ibubunyag akong isang bagay na tiyak na ikagugulat mo at makakatulong ng malaki sa iyo. Tara, simulan na natin. Simulan natin sa unang pagkakamali na marahil ay ginagawa mo na rin at hindi mo napapansin ang epekto. Ito ay ang pag-inom ng sobrang dami ng inumin, lalo na malapit sa oras ng pagtulog. Naku, alam ko, gustong-gusto nating manatiling hydrated at tama naman iyon. Mahalaga ang tubig para sa ating kalusugan, pero pagdating sa gabi, iba na ang usapan. Ang ating mga bato o kidneys ay hindi na kasing bilis magproseso ng likido habang tayo ay tumatanda. Kaya kung iinom ka pa ng isang basong tubig bago ka matulog, asahan mong tatawagin ka ng iyong pantog sa kalagitnaan ng gabi. Isipin mo, parang sininghot na sponge ang iyong katawan pagdating ng gabi. Ang lahat ng likidong iyong ininom ay maghahanap ng labasan habang ikaw ay nakahiga. Kaya ang pinakamainam na gawin ay putulin na ang pag-inom ng maraming likido dalawa hanggang tatlong oras bago ang iyong nakatakdang oras ng pagtulog. Kung ikaw ay nauuhaw, sige, isang maliit na lagok lang ng tubig sapat na para basain ang lalamunan at mawala ang uhaw. Pero iwasan na ang isang buong baso o bote. Hindi lang tubig ang tinutukoy ko rito ha. Kasama rin diyan ang mga sabaw tulad ng mainit na sabaw ng munggo na madalas nating kainin sa hapunan. O kaya naman ang mga matatamis na inumin tulad ng sagot gulaman o kahit pa ang paborito nating halo-halo na ang sarap-sarap kainin lalo na pag mainit ang panahon. Ang mga pagkaing mayaman sa tubig tulad ng pakwan o melon. Kung kinakain mo rin malapit sa oras ng pagtulog, ay maaari ding makadagdag sa dami ng ihi na kailangan mong ilabas. Ang susi ay ang pagbabalanse at pagpaplano. Kung gusto mong uminom ng maraming tubig, gawin ito sa umaga at hapon, pero habang papalapit ang gabi, unti-unti nang bawasan ang dami ng iniinom mo. Malaking tulong ito sa iyong pagtulog.
Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang pagkakamali na may kinalaman din sa kung ano ang ating iniinom at kinakain. Ito ang pagkonsumo ng mga pagkaing pampaihi o nakakairita sa pantog, lalo na pagdating ng gabi. Alam mo ba na may mga inumin at pagkain na nagpapabilis ng paggawa ng ihi ng ating katawan? Ang tawag natin sa kanila ay diuretics. Ang pinakapamilyar sa atin dito ay ang kape at tsa. Nako, ang dami sa atin. Bago matulog, nagkakape pa ng isang tasa para raw makatulog ng mahimbing. Pero ang kape at tsa, meron silang sangkap na tinatawag na caffeine. At ang caffeine ay isang diuretic, ibig sabihin, pinapabilis nito ang paglabas ng likido mula sa iyong katawan na nangangahulugang mas madalas kang maiihi. Kaya kung gusto mong makatulog ng dire-diretso, iwasan mo na ang kape at tsa ilang oras bago ka matulog. Siguro mga anim hanggang walong oras bago ka humiga kung hindi mo talaga maiwan ang kape. Subukan mong uminom ng decaf o kaya herbal na tsa na walang caffeine. Bukod sa kape at tsa, kasama rin dito ang alak minsan. Pagkatapos ng hapunan, may nag-aalok ng kaunting serbesa o alak, kahit na kaunti lang iyan. Tandaan mo na ang alak ay isang malakas na diuretic, mabilis itong nagpaparamdam ng pagkaihi. At bukod pa rito, nakakasira rin ito sa kalidad ng tulog mo. Kaya kung ayaw mong magising ng paulit-ulit sa gabi, iwasan mo na ang mga inuming may alkohol. Ngayon, hindi lang sa inumin nagtatapos ang usapan, meron ding mga pagkain na pwedeng makairita sa ating pantog. Halimbawa, ang mga maanghang na pagkain, mahilig tayong mga Pinoy sa sili, sa Bicol Express, o kaya sa Spicy La Paz Batchoy, masarap, oo, pero ang mga sangkap sa maanghang na pagkain ay pwedeng maging dahilan ng pagiging iritable ng iyong pantog na magdudulot ng madalas na pag-ihi. Kasama rin sa mga pwedeng makairita ang pantog ang mga sobrang maasim na prutas at pagkain, ang kalamansi, suka o kahit ang sobrang dami ng kamatis sa iyong ulam ay pwedeng makapagdulot ng iritasyon sa bladder ng ilang tao. Hindi ito para sa lahat, pero kung napapansin mong mas madalas kang umiihi kapag kumain ka ng ganitong klaseng pagkain, subukan mong bawasan ang kanilang pagkonsumo, lalo na sa gabi. Ang pinakamainam na gawin ay obserbahan ang iyong sarili. Subukan mong alisin muna ang mga pagkaing ito sa iyong hapunan at tingnan kung may pagbabago. Kapag nalaman mo na kung ano ang nagiging sanhi, mas madali mong maiiwasan ang madalas na pagbangon sa gabi para umihi. Napakadali lang, di ba? Pero ang epekto ay malaki sa iyong tulog at kalusugan. At syempre, ang isang mahimbing na tulog ay susi sa isang magandang bukas. Ngayon na napag-usapan na natin ang tungkol sa mga inumin at pagkain, dumako naman tayo sa susunod na pagkakamali na nagiging sanhi ng pagbangon sa gabi.
Ito ay tungkol sa kung paano mo ginugugol ang iyong araw. Ngayon na napag-usapan na natin ang tungkol sa mga inumin at pagkain, dumako naman tayo sa susunod na pagkakamali na nagiging sanhi ng pagbangon sa gabi. Ito ay tungkol sa kung paano mo ginugugol ang iyong araw, o mas tama sigurong sabihin, ang pagkukulang sa paggalaw at pag-eehersisyo sa araw. Marahil ay naiisip mo, ano naman ang kinalaman ng paggalaw sa pag-ihi sa gabi? Nako, malaki ang kinalaman niyan, kapatid, kapag tayo ay hindi gaanong gumagalaw sa araw, lalo na kung mahilig tayong umupo ng matagal o nakahiga lang. Ang likido sa ating katawan ay madalas na nagtitipon sa ating mga binti at paa. Ito ang tinatawag nating edema o pamamaga. Mapapansin mo minsan, di ba? Na medyo namamaga ang iyong mga paa at bukong-bukong pagdating ng hapon. Ngayon, kapag humiga ka na sa gabi para matulog, ang likidong ito na naipon sa iyong mga binti ay babalik sa iyong bloodstream. At kapag nandoon na ulit sa bloodstream, natural lang na iproproseso ito ng iyong mga bato. At syempre, ang kalalabasan ay mas maraming ihi. Kaya imbes na ang mga bato mo ay may katahimikan sa gabi, bigla silang magtatrabaho ng sobra dahil sa dami ng likidong kailangan nilang ilabas. Kaya ang solusyon dito ay ang sapat na paggalaw sa araw. Hindi naman kailangan na magbuhat ka ng mabibigat o magtakbo ng marathon. Kahit simpleng paglalakad-lakad lang sa iyong bakuran, pagdidilig ng halaman, paglilinis ng bahay o kahit ang paglalakad papunta sa tindahan ay malaking tulong na. Ang mahalaga ay hindi ka lang nakaupo o nakahiga buong araw. Kung kaya mo, subukan mo ring itaas ang iyong mga paa ng ilang sandali habang nakaupo ka sa umaga o hapon para makatulong na bumalik ang likido mula sa iyong mga binti paitaas. Kung dati ay mahilig kang uh, umupo lang at magbasa ng dyaryo o manood ng T V, subukan mong maglagay ng paalala sa iyong sarili na tumayo at maglakad-lakad kada isa o dalawang oras. Kahit limang minuto lang, malaking tulong na iyon. Hindi lang sa pag-ihi sa gabi makakatulong ito, kundi pati na rin sa iyong pangkalahatang kalusugan at sirkulasyon ng dugo. Ang pagiging aktibo ay nagpapaganda ng daloy ng dugo at nakakatulong sa katawan na ipamahagi ng maayos ang mga likido sa buong araw para hindi sila magtipon sa iisang lugar at biglang babalik sa gabi. Kaya tandaan, huwag baliwalain ang kapangyarihan ng simpleng paggalaw sa ating pang-araw-araw na buhay. Ito ang isa sa mga susi sa isang mahimbing na pagtulog. Ngayon naman, puntahan natin ang ikaapat na pagkakamali na sadyang napaka-importante para sa marami sa atin na umiinom ng maintenance na gamot ang maling oras ng pag-inom ng gamot, lalo na ang mga pangpresyon o pampaihi. Alam kong marami sa atin ang umiinom ng gamot para sa iba't ibang kondisyon tulad ng high blood pressure, diabetes, o sakit sa puso. At minsan, hindi natin alam na ang ilang gamot na ito, lalo na ang mga tinatawag na diuretics o water pills, ay talagang ginawa para maglabas ng labis na likido sa ating katawan. Kung ang gamot na ito ay iniinom mo sa gabi, ano sa tingin mo ang mangyayari? Natural lang na magiging aktibo ito habang ikaw ay natutulog at ang kalalabasan ay madalas na pagbangon mo para umihi. Mahalaga na alamin mo kung anong gamot ang iyong iniinom at kung ano ang epekto nito sa iyong katawan. Ang ilang gamot, lalo na yung mga pampaihi, ay mas mainam na inumin sa umaga. Sa ganoong paraan, magkakaroon ng sapat na oras ang iyong katawan para ilabas ang labis na likido sa buong araw. At pagdating ng gabi, hindi na masyadong magtatrabaho ng sobra ang iyong mga bato. Ang pinakamahalaga rito ay hindi mo ito dapat desisyonin ng mag-isa. Huwag na huwag mong babaguhin ang oras ng iyong pag-inom ng gamot o ang dosage nito nang walang paalam sa iyong doktor. Ang iyong doktor ang pinakamainam na makakatulong sa iyo na ayusin ang schedule ng iyong gamot para hindi ito makaapekto sa iyong tulog sa gabi. Maaaring may mga paraan para ayusin ang iyong maintenance at hindi na ito makakagambala sa iyong pagtulog. Kaya sa susunod mong pagkonsulta, banggitin mo ito sa kanya, huwag kang mag-atubiling magtanong, ang kalusugan mo ang pinakamahalaga. Tandaan, ang layunin natin dito ay tulungan kang makatulog ng dire-diretso at hindi na magambala sa gabi. Ang simpleng pag-adjust ng oras ng pag-inom ng gamot sa tulong ng iyong doktor ay malaking pagbabago ang idudulot. Ngayon, dumako naman tayo sa huling pagkakamali na madalas nating ginagawa na napakahalaga ring matutunan upang tuluyan ng mawala ang problema sa pag-ihi sa gabi. Ngayon, dumako naman tayo sa huling pagkakamali na madalas nating ginagawa na napakahalaga ring matutunan upang tuluyan ng mawala ang problema sa pag-ihi sa gabi. Ito ay ang hindi pagtugon sa mga senyales ng iyong katawan o pag-ignore sa posibleng kondisyong medikal. Minsan, ang madalas na pagbangon sa gabi para umihi ay hindi lang dahil sa mga simpleng gawin natin, maaari itong senyales na may mas malalim na nangyayari sa ating katawan na kailangang bigyang pansin. Ang pagkakamali ay ang pagbaliwala rito. Ang pag-iisip na ganito na talaga kapag matanda, nang hindi kinokonsulta ang isang propesyonal sa kalusugan. Maraming karaniwang kondisyon sa ating edad ang maaaring maging sanhi ng madalas na pag-ihi sa gabi. Halimbawa, ang diabetes. Kung mataas ang iyong blood sugar, ang iyong katawan ay susubukan itong ilabas sa pamamagitan ng pag-ihi. Kaya kung hindi pa nakokontrol ang iyong diabetes, asahan mong madalas kang magigising sa gabi para lang umihi. Isa pang karaniwan sa mga kalalakihan, lalo na sa mga edad sixty pataas, ay ang paglaki ng prostate o benign prostatic hyperplasia B P H. Kapag lumaki ang prostate, maaari nitong harangan ang daluyan ng ihi na magdudulot ng pakiramdam na gusto mong umihi kahit hindi pa puno ang iyong pantog o kaya naman ay hindi mo ganap na mailalabas ang lahat ng ihi. Kaya madalas ang pagbalik-balik mo sa banyo, ah, Hindi lang iyan, minsan ang simpleng urinary tract infection o U T I ay maaari ding maging sanhi ng pagiging irritable ng iyong pantog na magdudulot ng madalas na pag-ihi kasama na sa gabi at isa pa na madalas nating hindi napapansin, ang sleep apnea. Kung ikaw ay humihilik ng malakas at minsan ay napapansin ng iyong kasama sa bahay na parang humihinto ang iyong paghinga habang natutulog. Maaari itong maging sanhi ng pagtaas ng presyon sa iyong dibdib na nagdudulot eh, ng pagtaas ng produksyon ng ihi. Ang mga problema sa puso tulad ng congestive heart failure ay maaari ring maging sanhi ng pamamaga ng paa sa araw at pagdami ng ihi sa gabi dahil ang puso ay hindi na masyadong epektibong na ibobomba ang dugo sa gabi. Kapag nakahiga ka, babalik ang likidong ito sa iyong sirkulasyon at ipoproseso ng iyong mga bato. Ang punto ko rito ay kung matagal mo nang nararanasan ang madalas na pagbangon sa gabi at lalo na kung may iba pang kasamang sintomas tulad ng pananakit, lagnat, pagbabago sa kulay ng ihi o hirap sa pag-ihi, huwag kang mag-atubiling kumonsulta sa iyong doktor. Hindi ito tanda ng kahinaan, kundi tanda ng pagiging responsable sa iyong kalusugan. Maaaring may simpleng solusyon lang diyan na hindi mo alam o kaya naman kailangan lang ng tamang gamutan. Ang pagkakamali ay ang pagbalewala sa mga senyales ng iyong katawan. Pakinggan mo ang iyong katawan. Ito ang pinakamainam na paraan para malaman mo kung may kailangan ka ng gawin. Kaya, ito na ang limang pagkakamali na nagiging sanhi ng madalas na pag-ihi sa gabi: ang sobrang pag-inom ng likido bago matulog, ang pagkonsumo ng mga pagkaing pampaihi o nakakairita sa pantog, ang hindi sapat na paggalaw sa araw, ang maling oras ng pag-inom ng gamot at ang pagbalewala sa mga senyales ng iyong katawan na maaaring mayroong mas malalim na kondisyon. Napakasimple lang ng mga pagbabagong ito. Diba? Pero ang epekto sa iyong tulog at pangkalahatang kalusugan ay napakalaki. Isipin mo, ang bawat gabing hindi mo magigising para lang umihi ay isang gabing mas mahimbing at mas nakapagpapagaling. Magigising ka sa umaga na sariwa, masigla at handang harapin ang bagong araw. Huwag kang mainip at huwag kang panghinaan ng loob kung hindi mo kaagad maramdaman ang pagbabago. Ang pagbabago ay nangangailangan ng pasensya at pagtitiyaga. Simulan mo sa isa o dalawang tip na sa tingin mo ay pinakamadaling simulan. At unti-unti mong isama ang iba. Tandaan, maliit na pagbabago lang. Malaking epekto na ang idudulot. Ang mahalaga ay simulan mo na ngayon. Gusto ko sanang marinig ang iyong mga saloobin at karanasan. Ibahagi mo sa comment section sa ibaba kung alin sa mga tip na ito ang susubukan mo. O kung mayroon ka pang ibang paraan na nakatulong sa iyo, baka makatulong din ang iyong karanasan sa iba nating tagapanood.
Kung nakita mong malaki ang naitulong ng videong ito, paki-like naman at isubscribe ang aming channel. Malaking tulong ito para mas marami pa tayong matulungan at makapagbahagi ng mga kaalaman na makakapagpabuti sa ating kalusugan at buhay. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa kung paano natin mas mapapaganda ang ating buhay habang tayo ay nagkakaedad. Kaya huwag kang mawawala at tandaan mo, ang bawat araw ay isang pagkakataon para alagaan ang iyong sarili. Mamuhay ng buo at masaya sa bawat edad. Hindi hadlang ang edad para sa kalusugan at kapayapaan ng isip. Ingat po kayong lahat.